Alright mga kaibigan, what's up po for today's video? Welcome to my vlog. So mga kaibigan, kararating ko lang mga kaibigan, galing ako ng biyahe. So tag-ulan mga kaibigan, may bagyo kasi mga kaibigan. Ngayon po, wala pa kaming ulam ng mga kaibigan. So pupunta ako sa palengke. Mamalengke ko. Ito, sombrero mga kaibigan, wala akong payong. Ayan. Right? So ngayon, palabas ako sa aking bahay mga kaibigan. Ayan. Yun, may payong mga kaibigan. Kahit bahay ko. Okay, dito, payong. Wala akong payong eh. Ano yun? Ang dami ng kaibigan. Yun. Saya kami kahit binabagyo kami mga kaibigan. Ano? Ayan, oh. Daming tao. So, bibili ako mga kaibigan ng patola ito. Alright mga kaibigan, so ito yung tindera dito. Ayan, may buhat siyang bata. So, bibili ako sa paninda niya mga kaibigan ng upo. Ito po.
Pare, vlogger ka na pare.
Ay pre, kumusta? Kumusta mga kaibigan? Kararating lang mga kaibigan.
Ako yung pare ko.
Alright. <laughs> Kaya mga kaibigan, ito yung upo na binili ko. So, pupunta ako sa tindahan. Bumili pa ng kailangan sa dito. Ito yung mga payong. Bagyo mga kaibigan eh. Payong ko. Alright, so andito ako sa tindahan mga kaibigan. Namili ako rito ng sasaw ko rito sa upo. Right, yan. Kabilan! Sarado yung tindahan pero mga kaibigan kasi malakas ang ulan eh. Pero open na. Bilan po ng ano, sardinas, sotanghon at saka sibuyas. Tindero. Sardinas, yung malaki. Youngstown. Apa. Oo. Saka sotanghon, saka sibuyas. Ayan.
Itanghon mo.
Ito yung sasaw ko sa upo mga kaibigan.
Tanghon malaki.
Oo. Isa. Ayan.
14.
Okay mga kaibigan. Ayan po ang katapat ng mga kaibigan.
82. 82.
So 82 daw mga kaibigan. Ito po. Ayan. Ayan. Ayan mga kaibigan, nakabili na ako. Ito ang aking payong. Wala, may bagyo kaibigan.
Ganda ng aking payong palanggana. Alright, so ibalik natin sa may-ari. Kahit bahay. Oh, lakas ng ulan mga kaibigan. So, andito na ako sa bahay mga kaibigan. So, ang ating content today mga kaibigan ay magluluto ulit ako ng gulay with sardinas. Alright mga kaibigan, so ito na yung aking lulutuin mga kaibigan. Ito yung ating content today mga kaibigan. So meron tayong upo. Meron din tayong sibuyas, luya at bawang, bitchin, Knorr cubes, paminta, mantika, asin, sotanghon mga kaibigan, at saka sardinas. So, alright, ito yung ating content today mga kaibigan. So magluluto ako mga kaibigan ng ulam. Ito po yung pagluto ako mga kaibigan. Ayan, so lagyan natin mantika. Ayan. Tapos ilagay natin to. Sibuyas, bawang, luya. Ayan. So, halo lang mga kaibigan. Ayan na po. Tapos, ito na yung sardinas mga kaibigan. Youngstown. Tapos yan. Tapos, lagyan din natin ng asin. Yan. Tapos, bitchin mga kaibigan. Tapos, lagyan rin ng paminta. Ito. Yan. Tapos, haluin.
Ayan ang sardinas mga kaibigan. Tapos yan mga kaibigan ay takpan. Pang takip. Takpan natin mga kaibigan. Ay mga kaibigan ay ilalagay ko na tong upo. Ito, yung gulay. Ito yung sardinas sa misa natin. Ayan. So, lagay ko na mga kaibigan. Ayan. Tapos takpan ulit mga kaibigan. Po yun. Ayan. So, lagyan natin ng isang baso na tubig. Alright. Ayan po. Tapos yan mga kaibigan, haluin lang. Ayan, haluin. Tapos ilagay ko yung Knorr cubes. Ayan po. Ayan. Ayan. Tapos takpan ulit mga kaibigan. Ito yung aking linuto. Ayan. Kukong kumulo na. Ayan. So, kung gagawin natin dyan mga kaibigan, na ilagay na natin yung sotanghon. Ito po. Ayan. So, takpan natin ulit mga kaibigan. Paluto na rin ako ng kanin. Ayan. Ako kung tama ba yung timpla ko.
Sarap. Alright, mga kaibigan, so kakain na ako, mga kaibigan. Ito yung aking pagkain. Kanin na ako. Sardinas with upo. Yan, sotanghon, tubig. Alright, mga kaibigan. So, kain tayo po. So, bago tayo kumain, mga kaibigan, ay mag-pray muna tayo, mga kaibigan. Amen. Tara, kaibigan, kain na. Ito yung ulam ko, mga kaibigan. Sarap. Sarap ba? Sarap kumain, mga kaibigan. Init. Init. Sarap.
Sarap, mga kaibigan, oh. Sardinas langan, with upo. Sotanghon. Init. Ah, sarap. Alright, mga kaibigan, so ngayon, tapos na ako kumain, mga kaibigan. So, hanggang dito lang aking content, mga kaibigan. So, maraming salamat sa inyong suporta and God bless po. Bye-bye po.